Naniniwala ba kayo na kahit nawala na yung mga taong may-ari ng bahay, eh, iniingatan pa rin nila ito? Hello, Shay. Marami siguro hindi maniniwala sa kwento ko pero wala akong magagawa. Mahabang panahon na simula nung nakapunta ako sa bahay namin na yon pero hanggang ngayon yung kilabot ko hindi pa rin nawawala. Sa bahay namin na yun noon, sobrang saya. Lahat ng mga lola ko doon nakatira. Mga tiyuhin ko, tiyahin ko, sa side ng mother ko. Masaya yung bahay noon, malinis, tsaka laging masaya ang aura dahil lahat ng pamilya halos kapag ka holiday, lahat nagpupunta ron para dalawin yung mga lolo't lola namin. Siyempre, sobrang saya namin ng mga panahon na yun kasi kami magpipinsan eh talagang laging nandun, naglalaro. Ang pinakapaborito kong lola, si Lola Ika. Mabait si Lola Ika. Lagi siya naglilinis ng bahay, laging nag-iiskoba. Pero marami rin talagang kababalaghan na nababalot doon sa bahay na yun simula pa nung umpisa. Bata pa lang ako kapag dinadala ko doon ng nanay ko. At kapag nakahiga ako doon sa sofa, kasama ng lola ko, nakatingin ako lagi doon sa may CR. Kasilyas pa nga kung tawagin nila kasi sobrang luma na. Minsan kubeta. Pero grabe talaga dahil hindi ko makalimutan yung experience ko doon. Walang maniniwala kasi katabi siya ng bodega. Ako naman, dahil sa bata ako, eh hindi ko rin alam kung totoo yung nangyari sa akin noong panahon na yun. Parang wala pa akong 10 taong gulang nung may nakita akong tatlong duwendeng naglalaro sa ibabaw ng batya. Yung batya nasa loob ng bodega nila. Tapos, sobrang dilim. Ang alam ko noong mga panahon na yun, nilalagnat ako. Hinila pa nga ako ng nanay ko, sabi sa akin wag daw ako magtatambay doon dahil sige ka, may multo dyan. Yun pa yung panakot niya sa akin. Pero kitang-kita sa mga mata ko na meron ako nakitang tatlong duwende. Isang pula, kung di ako nagkakamali, isang puti at saka isang berde. Wala silang muka. Talagang maliliit lang sila tapos naglalaro sila sa loob.
Hindi ko alam at di rin naman malinaw sa akin yung panahon na yon dahil parang nakakita rin ako ng isa pang nakaupo pero itim naman. Marami nagsasabi na totoo talagang may gumagalang parang kaluluwa dun sa bahay na yun. Pero syempre, noong mga panahon na yun, hindi pa kami naniniwala. Ay nako, Shay, matatakot ka talaga kapag nagpunta ka dun. Grabe kasi, kahit yung mga nanay namin noong mga panahon nila, nagtatakbuhan kapag ka umakyat sa taas dahil sobrang dilim. Meron din sila mga altar na parang kakaiba. Parang nakatingin sa'yo lahat ng santo kapag binubuksan mo ang ilaw. Siyempre kami mga bata, natatakot din. Pero kada narinig ko yung mga sinasabi ng mga tiyuhin at tiyahin ko, pati na ng mama ko na kapag ka tumatakbo sila doon, eh talagang kung ano-ano yung naririnig nila at nakikita. Hindi rin kami naniniwala. Medyo masalimuot yung kwentong nangyari doon sa bahay na yon. Ang lolo ko daw noon nakikita daw na dumidipa sa sobrang dilim na kwarto. Para nagdadasal. Para nagre-ritual. Nakadipa daw siya tapos nakahiga. Na parang nakalupasay sa sahig. Natatakot sila noon sa tatay nila pero wala sila magawa dahil akala nila parte ng ritual ng tatay nila. Parang may something din sa pamilya. Marami ding namatay dun sa bahay na yun. Marami sa kanila nakakakita ng mga pugot na ulo, kulay itim na tao. Minsan may mga naglalakad na babae at minsan umiiyak pa. Mismong tatay ko na ka-experience nun. Habang nagbobomba raw siya sa poso nila, lumipat daw yung batya sa ibang lugar. Siyempre hindi rin kami naniniwala. Kasi baka lasing lang siya dahil laging lasing ang tatay ko nun. Yung asawa naman ng tiyuhin ko, lagi nakakakita ng nakatayong nakaitim na babae, na lalaki. Sobrang nakakatakot. Doon na nagsimula lahat. Simula na namatay yung lola namin. Marami na nakita doon sa bahay na yun. May malaking-malaking cabinet doon na nalagyan ng mga damit ng mga sinaunang tao, ng mga kalululuhan. Nakakatakot lang kasi talagang nakakakita sila doon sa malaking salamin na may pumapasok sa loob.
Sa totoo lang, pinamigay nga yung cabinet namin na yun. Pagkatapos, yung pinagbigyan kamag-anak namin, minalas din. Hindi naging maganda buhay. Parang sinalo na lahat ng kamalasan dun. Pero hindi pa natatapos yun. Parang mas naging nakakatakot lahat. Tapos makikita mo yung mga pusa. Talagang kumakain. Dun sa mismong pinagkakainan kasama ng tiyuhin ko kahit napatay na siya. Alam mo yung nakakakilabot dahil dun sa space mismo na kinakainan niya, dun nakatambay yung mga pusa. Parang doon sila humuhuni na parang nalulungkot.
Umiiyak.
Takot-takot na kamalasan yung inabot ng mga taong nakatira doon. Hindi naging magandang buhay nila. Parang may sumpang nakabalot dun sa bahay na kahit sinong tumira eh, hindi nagiging maganda yung outcome ng buhay. Alam mo yung napakagulo. Yung hindi maging maganda at maging maayos yung buhay nila. Yung kahit wala naman sila masyadong binabayarang bills, eh, grabe sila kung maghirap sa buhay. May tiyuhin ako namatay doon, sunod-sunod. Pati lola ko. Nagkaroon siya ng sakit hanggang sa namatay din. Dalawang lola ko magkasunod. Tapos namatay pa yung isang tiyuhin ko, isang tiyahin ko ulit dahil sa nagkaroon ng depresya sa pag-iisip. Nakakatakot yung bahay. Kinikilabutan ako kapag pumapasok ako doon. Nagbigay rin siya ng swerte sa amin. Sobrang tagal naming tumira doon pero wala namang masamang nangyari. Hindi ko alam kung bakit ganun pero parang pakiramdam ko magaang sa amin yung bahay. Pero nang umalis kami doon, maraming nagsasabi na may umiiyak daw doon sa kwarto. May umiiyak daw kada gabi. May umiiyak daw sa madaling araw. At ang mga bata takot na takot kapag dumaan doon kasi marami silang nakikita. Last year lang namatay yung lola ko. Doon din sa bahay na yon. Dati kasi nagdala kami ng manggagamot doon. Nagsaboy ng asin, nagdasal, pero pinagtawanan lang nila. Magkakatabing bahay po yun. Tatlong malalaki. Yung isa ang naging buhay ng pamilya nila, namatay ang ilaw ng tahanan.
Nanay nila nawala. Matapos mamatay yung nanay nila, sumunod yung kapatid. Pero bago yun, namatay pa yung dalawang anak nito, isang babae, isang lalaki. Marami nagsasabi na may something dun sa bahay na namin na yun. Pero syempre, hindi kami naniniwala. Pumanaw din yung tiyuhin ko na lasing na lasing bago mamatay yung lola ko. Alam mo yung kapag kami nawawala parang sunod-sunod. Pinagtatawanan kasi nila lagi yung mga dinadala namin manggagamot. Ayaw nilang maniwala. Hanggang sa bandang huli, nakakakita na rin sila mismo sa sarili nila at nakakarinig ng umiiyak sa gabi. Lagi kasi sila nag-aaway dun. Yung pamilya nila laging nagtatalo-talo tungkol sa lupa, kung sino nagmamay-ari, kung anong parteng para sa kanila, kung anong parteng para sa pamilya nila. Parang lagi sila nag-aaway-away dahil sa lupain. Kaya siguro hindi naging maganda yung outcome. Ang wish ko lang din, sana maging maayos na yung buhay nila dun. Kasi sobrang nakakatakot na. At sana rin mawala na rin yung galit sa puso nila kasi pakiramdam ko, doon nagsisimula yung hindi magandang nangyayari doon sa bahay na yun. Sana bumalik na yung dating masaya, maayos, magkakasama lahat. Wala nang galit-galit. Wala nang pataasan ng ego. Wala nang payabangan. At sana hindi nila malimutan na magkakamag-anak silang lahat. Sana manilawan yung isip nila na hindi sa lahat ng pagkakataon, lupa lang o bahay lang ang mahalaga. Na ang mahalaga din, pamilya. Salamat po. Ingat po kayo.